Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi pinalampas ni Ellen Adarna ang kumakalat na chismis na may kinalaman umano si Sarah Lahbati sa umano'y problema nila ng asawang si Derek Ramsay. Sa vlog ni Ogie Diaz noong October 24, 2025, sinabi ng talent manager na si Sarah raw ang nag-uudyok kay Ellen na bumili ng bahay, na ayon sa kanya ay posibleng dahil sa pagiging house agent nito.
Na ang nagpo-push kay Ellen o nagko-convince kay Ellen na bilhin na yung bahay ay si Sarah Lahbati. Totoo ba yun, Sarah? Pakilinaw mo ha. O, kasi parang nag-aahente raw itong si Sarah Lahbati kay Ellen na bilhin na yung bahay. Kasi nga, ibig sabihin, pag nag-aahente, nangungumisyon. Eh kaya lang hindi kaya ni Derek na bilhin yung bahay for now.
Pwede naman palang pag-ipunan yun eh. Ba't naman kailangan pag-awayan?
Ngunit agad itong sinupalpal ni Ellen sa Instagram Stories, kung saan ibinahagi niya ang naging palitan nila ng mensahe ni Sarah. Ani Sarah: "Ako daw reason ng breakup niyo, what the fuck," kasama ang link ng vlog ni Ogie. Sagot naman ni Ellen, "Lol, since when were you a house agent, lol ahahaha na I cannot with these people." Kasunod nito, binanatan ni Ellen si Ogie. "Mama Og, klaruhin lang natin, pag sure sa imong source. Tawang-tawa kami ni Sarah sa'yo. Laro ka, if I wanted to buy a house so bad, bilhin ko myself. And hindi house agent si Sarah. Wala sa skill set niya yan. Ano na, grabe ang remix ng stories, kakaloka." Nagbahagi rin si Sarah ng parehong screenshot at nagbiro sa issue. "Every Sunday may hanash while I mind my own business, ha ha ha." Samantala, nananatiling tikom ang bibig ni Derek Ramsay hinggil sa mga isyong bumabalot sa kanila ni Ellen. Tanong, sa tingin mo, dapat pa bang patulan ni Ellen ang mga ganitong chismis o hayaan na lang niya na mapagod ang mga Marites?